Karamihan sa mga lalaki ay tinatrato ang pang-aakit bilang isang pagganap. Naglalabas sila ng mga papuri, biro at labis na kwento, umaasa na may darating. Para silang mga mangingisda na naghahagis ng kanilang mga linya, naghihintay ng kagat. Ngunit ang mga lalaking Sigma, hindi sila naglalagay ng mga linya. Pinalapit nila ang mga isda sa kanila. Naiintindihan ng isang Sigma ang isang simpleng katotohanan. Ang misteryo ay ang pinakamakapangyarihang anyo ng pang-akit. Hindi siya humihingi ng atensyon. Hindi siya nagpe-perform. Umiiral lang siya sa paraang gusto ng mga tao na malaman siya. At kaya naman, hindi siya mapapansin ng mga babae. Kaya bakit kakaiba ang kanyang diskarte? Sumisid tayo. Isa, ang baliktad na flirt. Bakit ang walang ginagawa ay hahabulin ka ng mga babae? Ang pang-aakit ay karaniwang tungkol sa pagdaragdag. Pagdaragdag ng higit na lakas, higit pang mga salita, higit na pagsisikap upang makuha ang atensyon. Ngunit ang Sigmas ay lumandi sa pamamagitan ng pagbabawas. Mas kaunti ang ginagawa nila. At sa paggawa nito, pinipilit nila ang mga babae na sumandal, humabol, upang punan ang mga blangko. Isipin mo ito, isang babae ang pumasok sa isang kwarto. Napapansin siya ng bawat lalaki pero isang lalaki lang ang hindi nagre-react, ang Sigma. Tumawa siya ng kaunti, lumingon sa direksyon niya, sumulyap. Gayunpaman, hindi siya nasira. Hindi siya sumandal. Hindi niya nilalaro ang nakasanayan niyang laro. At iyon ang sandali na ang laro ay nag-flip. Naiintindihan ng Sigmas na ang atraksyon ay isang vacuum. Ang mas kaunting atensyon na ibinibigay mo, mas maraming tao ang naghahangad nito. Kapag hindi na-validate agad ng lalaki ang babae, nagtataka siya. Bakit hindi siya tumitingin sa akin? Hindi niya ba ako nakikitang kaakit-akit? Sino ang lalaking ito? Sanay na ang mga babae na hinahabol, ngunit isang Sigma ang nagtatanong sa kanila kung bakit sila ang biglang naghahabol. At ang intriga na iyon, ang kaunting pagdududa, iyon ang nakakahumaling sa kanya. Dalawa, ang hindi nababasang ekspresyon. Bakit mahal ng mga babae ang hindi nila maisip? Karamihan sa mga lalaki ay nagsusuot ng kanilang mga emosyon sa kanilang mga manggas. Masyado silang ngumiti, masyado silang sabik na tumango. Nagre-react sila sa lahat ng sinasabi ng isang babae.
Ngunit ang Sigmas, ang kanilang mga mukha ay nagsasabi ng ibang kwento, isa sa kontrol, misteryo at lalim. Hindi ito tungkol sa pagiging walang emosyon. Ito ay tungkol sa pagiging hindi nababasa. Isang lalaking Sigma ang pumasok sa isang silid at hindi hinahayaang kontrolin siya ng kapaligiran. Habang inililipat ng ibang mga lalaki ang kanilang postura, inaayos ang kanilang tono, at iniskan ang silid para sa pagpapatunay. Ang isang Sigma ay nananatiling tahimik, hindi natitinag. Nagsasalita siya kapag gusto niya. Nagre-react siya kapag pinili niya. At iyon ang dahilan kung bakit siya magnetic. Dahil narito ang bagay, ang mga babae ay hindi nagtitiwala sa sobrang sabik na mga lalaki. Kapag ang isang lalaki ay tumawa ng husto sa kanyang mga biro, nararamdaman niyang sinusubukan niya ito ng husto. Kapag ang isang lalaki ay masyadong mabilis na sumandal, alam niyang masyado itong sabik na pasayahin. Kapag masyadong maagang ipinakita ng isang lalaki ang lahat ng kanyang card, nawawalan siya ng interes. Ngunit kapag ang isang Sigma ay umiiral na, kalmado, binubuo, at medyo hindi nababasa, nagsimula siyang sumandal. Sinimulan niyang subukang gawing reaksyon ito. And before she knows it, she's the one put in the effort, wondering why he feels so different from every other guy. Ito ay simpleng sikolohiya. Ang mas mahirap na malaman ang isang bagay, tila mas mahalaga ito. Tatlo, ang casual dismissal. Bakit pinapatunayan ng Sigmas ang mga kababaihan? Karamihan sa mga lalaki ay naglalagay ng mga babae sa mga pedestal. Masyado silang madaling tumawa, masyadong mabilis magpuri, at ibinibigay ang kanilang kapangyarihan ng libre. Ngunit ang Sigmas, gumawa sila ng isang bagay na ganap na naiiba. Ginagawa nilang makuha ang atensyon ng mga babae. Isipin ito, isang babae ang nanliligaw sa isang Sigma, naglalabas ng mga papuri at sinusubukan ang kanyang reaksyon. A typical guy would immediately bite, "Wow, she's into me." Ngunit isang Sigma, siya ay gumaganap ng cool, hindi siya sumobra. Baka mag-smirk siya. Baka sabihin niya, "Iyon ba ang pinakamahusay na nakuha mo?" Baka tuluyan na niyang ibahin ang usapan. Hindi ito pagmamataas, ito ay kontrol. Kita niyo, kapag ang isang lalaki ay kumilos na parang ang atensyon ng isang babae ay ang pinakamahalagang bagay sa mundo, siya ay nawala. Ngunit nang itrato niya ito na parang isa pang piraso ng palaisipan, bigla niyang gustong patunayan na karapat-dapat siya sa kanyang oras. At narito ang kicker.
Karamihan sa mga babae ay hindi sanay sa ganito. Sanay na sila sa mga lalaking tumatalon sa mga hoop para sa kanila. Ngunit kapag ang isang Sigma ay hindi, kapag siya ay banayad na binabalewala ang kanyang mga pagsisikap sa halip na yumuko paatras upang mapabilib siya, siya ay nadodoble. Nagiging competitive siya, mas nagsisikap siya. Gusto niyang siya na ang magre-react sa wakas, na sa wakas ay nagpapatunay sa kanya. And the moment that happens, she's hooked. Apat, ang sining ng pagsasabi ng mas kaunti. Bakit hinahayaan ni Sigmas na katahimikan ang magsalita? Iniisip ng karamihan sa mga lalaki na kailangan nilang punan ang bawat katahimikan ng mga salita. Ipinapalagay nila na kung hindi sila palaging nag-uusap, nagsasabi ng mga biro, o nagpapabilib sa isang babae sa kanilang mga kwento, mawawalan siya ng interes. Pero isang Sigma, mas alam niya. Naiintindihan ng isang Sigma ang isa sa mga pinaka-underrated na batas ng atraksyon. Ang mas kaunting sinasabi mo, mas maraming kapangyarihan ang hawak mo. Pag-isipan ito, sino ang pinakamakapangyarihang tao sa anumang silid? Hindi ito ang lalaking nagsasalita ng pinakamalakas. Hindi ito ang sumusubok na patunayan ang kanyang sarili. Ang lalaking nagsasalita lamang kung kinakailangan, ang lalaking maingat na pinipili ang kanyang mga salita, ang lalaking maayos na nakaupo sa katahimikan habang ang iba ay nag-aagawan upang punan ang kawalan. Dito nagniningning ang mga lalaking Sigma. Hindi sila nagsasalita para lang mag-usap. Hindi sila naglalabas ng mga iniisip para sa atensyon. Sa halip, nakikinig sila, nagmamasid sila, at kapag nagsasalita sila, ang bawat salita ay may bigat. At narito ang nakakabaliw na bahagi. Nakakabaliw ito sa mga kababaihan. Karamihan sa mga lalaki ay nagmamadaling punan ang katahimikan dahil hindi sila komportable. Hinahayaan ito ng isang Sigma na mag-inat. Hinahayaan siyang maupo sa sandaling iyon ng pag-asam. Hinahayaan siyang magtaka kung ano ang iniisip niya, at ang misteryong iyon, ang pag-pause na iyon, ginagawa nitong mas matindi ang lahat ng sinasabi niya dahil sa mundong puno ng ingay, ang katahimikan ay isang kapangyarihang galaw. Lima, ang hindi matitinag na frame kung bakit hindi kailanman sinubukan ng Sigmas na mapabilib ang mga kababaihan.
Napansin mo ba kung paanong ang mga pinakatiwala na lalaki ay hindi ang mga nagpapakita ng off? Hindi sila ang nagbaluktot, nagyayabang, o nagsisikap na kumbinsihin ang mga tao na mahalaga sila. Hindi, ang mga tunay na nagtitiwala na mga lalaki ay ang mga tao lamang. At dito nangibabaw ang Sigmas. Ang isang Sigma ay hindi lumalakad sa isang silid na naghahanap ng atensyon. Hindi niya inaayos ang kanyang pagkatao para magkasya sa karamihan. Hindi niya sinusubukang maging nakakatawa, marangya, o maingay para lang mapansin. Sa halip, umiral lang siya sa sarili niyang realidad. At iyon ang susi. Ang realidad ay anuman ang iyong pinaniniwalaan. Hinahayaan ng karamihan sa mga lalaki na hubugin sila ng mundo. Inaayos nila ang kanilang enerhiya. Sila ay umaayon. Humingi sila ng pag-aproba. Ang isang Sigma ay gumagawa ng kabaligtaran. Napahawak siya sa kanyang kinatatayuan, kaya ang mundo ay nagsimulang mag-adjust sa kanya. Ito ang dahilan kung bakit hindi kayang labanan ng mga babae ang Sigmas. Maaaring subukan ng isang babae na subukan siya, magbigay ng mapanuksong pananalita o hamunin ang kanyang kumpiyansa. Pero imbes na mag-react, imbes na patunayan ang sarili, ngumisi lang ang isang Sigma. Marahil ay nagbabalik siya ng mapaglarong komento. Baka wala siyang sinasabi. Pero kahit anong mangyari, hindi nasira ang frame niya. At kapag ang isang lalaki ay hindi nag-react, kapag hawak niya ang kanyang sariling realidad, kahit na ano, ang mga babae ay likas na nararamdaman ang kanyang kapangyarihan dahil ang pagtitiwala ay hindi tungkol sa pagpapatunay ng anuman. Ito ay tungkol sa pag-alam na hindi mo kailangan. Anim, ang kinokontrol na kaguluhan. Bakit pakiramdam ng Sigmas ay mapanganib sa pinakamahusay na paraan na posible? Maging totoo tayo. Gustong-gusto ng mga babae ang isang lalaki na medyo mapanganib. Hindi sa isang walang ingat, hangal na paraan, ngunit sa isang kontroladong uri ng kaguluhan. Isang lalaking hindi mahuhulaan na nagpapanatili sa kanyang hula, na nagpaparamdam sa kanya na buhay. And guess what? Iyan mismo ang kinakatawan ng mga lalaki ng Sigma. Kita nyo, karamihan sa mga lalaki ay nabibilang sa isa sa dalawang kategorya. Ang mabait na lalaki, predictable, ligtas, laging available. Ang bad boy, reckless, unstable, patuloy na naghahabol ng kilig. Si Sigma, hindi rin siya, pareho siya. Siya ay may disiplina ng isang monghe, ngunit ang tindi ng isang bagyo. Siya ay kalmado, ngunit sa ilalim ng ibabaw na iyon, ramdam mo ang apoy.
At iyong balanse, iyong kinokontrol na panganib, ito ay nakalalasing. Isang Sigma ang pumasok sa isang silid at kaagad na nagkaroon ng energy shift. Nararamdaman ito ng mga tao, nararamdaman ito ng mga babae. Masasabi nila, ito ay isang tao na may kontrol sa kanyang sarili, ngunit maaaring baligtarin ang mundo kung gusto niya. At yung kilig na yon, yung feeling na may pwedeng mangyari any moment, kaya yung mga babae hindi pwedeng lumayo. Kaya ngayon nakikita mo ito. Ang mga lalaking Sigma ay hindi nanliligaw tulad ng ibang mga lalaki dahil hindi nila kailangan. Hindi sila naghahanap ng pagpapatunay. Hindi sila nagsisikap ng husto. Hindi sila naghahabol, nagmamakaawa o nagpe-perform. Sa halip, ginagamit nila ang katahimikan bilang isang sandata. Kinokontrol ang kanilang frame na parang isang hari, nagdadala ng enerhiya ng mapanganib na kalmado na nagpapanatili sa mga kababaihan sa pinakamahusay na paraan. At iyon ang dahilan kung bakit palagi silang namumukod tangi. Kung ikaw ay isang Sigma, o kung ikaw ay nasa landas sa pagiging isa, pagmamay-ari ito. Kunin ang librong The Way to a Sigma Wolf kung gusto mong matuto pa lalo sa archetype na ito. Hindi ito para sa lahat. Ito ay para sa mga lalaking handang tahakin ang sariling daan. Kung isa ka sa kanila, i-download ang ebook sa description or type the word sa comment section Sigma ngayon para isend ko sa iyo ang ebook. Become the Sigma Wolf. Walk your own path. Mag-drop ng komento. Ipaalam sa akin ang iyong mga iniisip. At kung bago ka dito, pindutin ang button na mag-subscribe. Dahil trust me, simula pa lang ito.